Ayan na po mga katropa. Huwebes. Yan, pasukan naman sa mga bata ngayon. Then, si Leoncio na masada na. Then, ngayong araw mga katropa, yun ang pang-immunize dito sa mga bata kay nila ni Jana. Yan, punta kami mamaya dun sa center dito kasi mag-immunize si Bibi Jana. Ang 3 buwan na ni Bibi Jana sa immunize. Kaya tulog muna siya para mamaya. Pag magising na si Jana, si Bibi, yan, punta tayo sa center kasi mag alas 10 pa yung na parating sa nurse dito sa center natin yung pagtupok. Ayan. Laba muna ako mga katropa kasi may labahan tayo. Kagabi naglaba ako mga katropa kasi kapon di ako nakapaglaba. Ayan, kagabi naglaba din. Ngayon, yung lalaban ko ngayon kay Bibi Jana. Ayan, laba muna tayo bago punta sa center. Ayan. Labahan natin kay Jana. Ayan, ito yung nilaban ko kagabi. Ayan. Ito si Bibi Jana.
A few moments later.
Yan na po mga katropa. Magandang tanghali. Yan. Tapos na kami nagpa-immunize ni Bibi Jana. Dalawang paa. Yan. Tsaka yung sa kabila rin ah. Tinurukan na nga bang Bibi Jana. Dalawang paa. Di namin siya gidayapir. Kay init. May ano tayo mga katropa. May nag-order kami para kay Bibi Jana yung kainan ni Bibi Jana. Yan, nakarating na. Ngayon lang kinuha ni Leoncio yan. Ayan. Buksan natin. Ano to? Sa Shopee. Ayan. Ano to? Pakainan, ano, mga bowl ni Bibi Jana. Ayan. Tingnan natin kung ano to. Ayan. Buksan natin.
Yan, ito. Buksan natin kung anong laman ito. Yung pakainan to ni Bibi Jana, mga bowl ba? Ha! <laughs> Look. Color orange lagi ni Day. Dalay. Hala. Hala. <laughs> Nagkatawa. Katawan, Inday. Ah, ito pala, oh. Ah. May ano. Taray. Hala. Hala. Bibi bottle Tupperware set pala ito. Ayan ito. Ah, tuku, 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 tu. Tara. La. Cha, cha, cha. May tinidor. Yan, tinidor. At saka kutsara. Ito yung bowl. Yan, ito yung ano, pang gamit natin ni Bibi Jana pag kumain na siya. Yan, ito na. Yan, terno, tsaka din may ano pa. Yung painuman. Lagyan dito yung tubig, din, parang bibiron ba? Ala! Day, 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 day. <laughs> Ayan, nakarating na yung ano namin, yung in-order namin. Yan, may ano na. Yan. Ito lang yung in-order namin kay Bibi Jana. Yan to. Tsaka kutsara, tinidor. Ayan, thank you, thank you. Yan ito. Love with dinner, baby bottle, Tupperware set. Yan.
Ito yung in-order namin yan. Ganito ba para sa hinawakan sa bata. Yan, dito. Painumin si Jana dito. May ano naman. Yan. Para sa tubig. Dito yung sa pagkain yan.
The next day.
Mga katropa, magandang hapon. Yan. Kaarawan ni Lorena kahapon, hindi kami nakapunta. Mamay ngayon lang kami pumunta. Yan. Mga simenteryo. Pangatlo to sa anak ni mama. Sunod to ni Raquel. Tabi po, tabi. Tabi, tabi po. Bi. Mama. Kami lang dalawa ni mama. Ang hapon na. Masada ko galing. Mayong hapon niyo da. Payo. Ng Lola.
Ano?
Happy birthday.
Mag-31 ng Oktubre.
Mag 31 na siya rong ano? October. Adi, kuan ni siya. Adlaw sa iyang Inatyan ng gamaw gani.
Date.
<clears throat> October na siya na tao. Mag 31 na siya rong 31 no. Yes. Hindi ako kandila.
Ano dahil? Kahapon lagi.
A few moments later.
Uy, di video, uy!
Sige. Picture gani no, nagpasiga gani ko no kay
Da, two, and, he, a, I, U, it, of, in, was, she.
Mga katropa, magandang gabi. Ang gabi tayo. Walang masyadong sakay. Daw. Oh, are ba? <laughs> Mingaw. Ayaw mapabidyo.